Good morning, good morning. Yan. So, good morning sa ating lahat, ano. Madaling araw ang biyahe natin. Pupunta tayo ng Ilocos Sur. So, mainit-init ngayon. Mainit sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kaya magpapalamig tayo doon sa summer capital ng Ilocos Sur. Alright. Time check, alas tres ng madaling araw. Uh, we are now leaving City of Alaminos. So, eto, pababa na tayo dito sa Zigzag Road ng Sual, Pangasinan. Time check, three ten. Pero kita nyo naman, daming sasakyan. Nandito na tayo sa Lingayen. Lingayen na ito. Lingayen, Pangasinan. Time check, three thirty-two. Medyo mabagal yung takbo natin. Ta maraming sasakyan eh. Maraming sasakyan talaga ngayon. Okay. Dito tayo sa Dagupan. Ayan, Dagupan na, Dagupan. City of Dagupan na ito. Ano, madilim pa, madilim. <laughs> Walang ilaw yung tulay dito sa gilid-gilid, pero dati eh, nag-iiba ang kulay ng tulay na ito. Ayan. Dagupan City, time check, three fifty-six. Ayan, three fifty-six. Okay. Dito tayo sa seven eleven. seven eleven. seven Evelyn. Okay. Yan na yung mga kasama natin. G tayo. Alright. <clears throat> So, nandito na tayo sa Santo Tomas Damortis. So, kitang kita nyo naman sa gilid, mga mabahong daing. <laughs> Alright. Time check. five oh three ng umaga. Ayan, nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Ay, nandito na tayo sa Aringay. Aringay, La Union na to. Nadaanan na natin yung Agoo. Sayang hindi natin na videohan. This is it, Aringay, La Union. So sumusunod sa atin yung mga kasama natin. Alright, so stop over tayo dito sa Bauang. Ayan, so ito yung mga kasama natin. Ayan, medyo madilim-dilim pa. Medyo madilim pa. So ito na. Malapit na tayo sa town proper ng Bauang, La Union. Okay. Bypass Road. Ito yung bago ah. Dito sa San Fernando, La Union. Papuntang San Juan, La Union. Alright. So yun, medyo delikado yung kalsada na yun. <laughs> Crossing! Crossing yun! Medyo delikado. Kailangan talaga alerto ka. Ha? Katulad ng mga to, ayan oh. Mga crossing yan. Dapat may mga signage yan na slow down. Alright. <laughs> Luna, La Union. Oh, ito na. Ito na yung man-made forest dito sa Luna, La Union. So, picture picture tayo sa magandang spot. Alright, so ito. Ah, stop over muna tayo dito. Yan yung mga kasama natin. Uh, picture picture muna. Alright, so ito yung man-made forest dito sa Luna, La Union. Ayan. So stop over muna tayo. Alright. Tuloy natin ang biyahe. Ito na yung tulay sa Darigayos. Alright. Darigayos, Luna, La Union.
So meron ding isa pang part dito na man-made forest, pero short na lang siya. Mas mahaba yung pinag-stop overan natin kanina. Okay. So eto na ang arko ng La Union, boundary na to. Boundary. So boundary ng La Union at Ilocos Sur. So eto na yung tulay. Eto na yung tulay. Madadaanan na natin yung Amburayan River. Yan. So eto, sa ilalim ng tulay na ito, ito yung tinatawag nilang Amburayan River. Ito yung tinatawag nilang Amburayan River. Alright. Sa ilalim ng tulay na ito, Amburayan River ang tawag dyan. Papunta yan hanggang dun sa Benguet. Ayan. Benguet Province. So mamaya mag-stop over tayo dito sa Arko ng Ilocos Sur. Ayan, meron dyan eh. Approaching yung Arko ng Ilocos Sur. Tapos dyan na rin tayo kakain kung meron. Ayan. Stop over muna tayo. Stop over muna tayo dito. Dito na tayo sa Arko ng Ilocos Sur. Ah. Alright, so ito. Parada muna tayo dito sa Gedli. Yan, dahil kakain muna tayo. Ito yung mga kasama natin. Alright. Tapos natin kumain. G ulit. Okay. Ah. Alright, let's G ulit. One Ilocos Sur. So ito. Tapos na tayo sa La Union. Ilocos Sur na tayo, Ilocos Sur. Fisheries quarantine. Aba, pati isda pala pina-quarantine dito. Alright, ayan o. Stop over muna tayo dito sa Landmark ng Suyo. Ayan, Suyo, Ilocos Sur. So mamaya. Alright, so ayan oh. Yung mga kasama natin. Oh. So ayan, pahinga lang tayo ng konti dito sa may landmark ng Suyo, Ilocos Sur. Sa alalay lang, hindi mo kailangan magmadali. Mas importante, safe tayo. Ayan oh. So may mga bahay-bahay na rin dito sa tabi ng river. Kilometer three hundred thirty-one. Ang susunod dito na munisipyo, Cervantes. Ah. So doon din matatagpuan yung pupuntahan natin, yung Bessang Pass. Alright, Cervantes, forty-seven. forty-seven kilometers. Uso. May barangay Uso. Eh, ito yung barangay na hindi nalalaos, diba? Palaging uso. May mga part dito na na landslide, ano? Medyo rough road ang daan natin. Makikita nyo may mga bato, mga lupa sa gilid ng kalsada na landslide. Alright, so mag-ingat lang, mag-ingat lang. May mga falling rocks, may mga nahuhulog na bato. Ay, parang kung din lang ah. Parang Kennon Road, diba? Parang lang naman. Alright. Alright. <laughs> Ayun na naman, kurbahan. Naka-overtake din tayo doon sa Avanza kanina. Pero ito, kurbahan na naman. Ah, talagang <laughs> dami mga shortcut dito. Para ka lang umaakyat sa Maliko. Ay, para kang umaakyat sa Maliko. Slow down lang, slow down lang tayo. May mga bato sa kalsada. And may part na basa. Nadudulas yung gulong natin sa likod. Yan oh. Ganda ng mga bundok dito sa gilid. Ayun. May mga falling rocks dito. Ayun, medyo delikado. Lalo na paggabi.
Alright. So, ayan yung mga kabundukan. And ito din yung mga bato. O yan oh. Kita nyo yung mga bundok. Yan. Malamig na dito. Malamig na. Kilometer three five one. Cervantes thirty-one kilometers. Stop over lang na tayo dito sa may mga kabundukan. Ayan oh. Sa ganda ng view. Uh, ayan oh. Ganda ng view. Ganda ng mga kabundukan dito. Ah. Subukan natin tumanaw dito. Oh, may daan naman pala dito. Ayan oh. Ang taas. Sa baba. Ito yung mga bundok.
Tirad pas.
Sa pag tumigil ka dito, Venus, masakit ang tama ng araw. Ayan. So, katatapos lang natin mag pa-picture doon sa may, yan oh, magandang view ng mga kabundukan dito. Yan oh. Yan. Pero grabe ang kan dito. Ay! Grabe ang bato. Grabe ang bato. Nahuhulog. twenty-eight kilometer. Kaya pa yan. So, yan. Yung kabundukan. Ay! <laughs> Daming kurba-kurba dito. Yan o, malapit na tayo. Malapit na tayo sa Bessang Pass. Alright. Malamig ang panahon. Ah, malamig pala ang hangin. Pero mainit pag tinamaan ka ng araw. Parang Baguio. Ah, yan ah. Ang ganda. Ang ganda ng mga kabundukan dito.
Yan oh! Diyan tayo nagpa-picture kanina. Yan! Alright, twenty-seven kilometers pa. Sa bayan ng Cervantes. Alright. Yay! Delikado lang yung mga makakasalubong mo. <laughs> Kaya hindi ka talaga pwedeng kumain ng linya dito. Delikado pag blind spot. Ayun, sharp curve na naman. Dapat sundan mo lang yung linya mo. Okay. Malamig ang hangin dito. Yun lang. Sharp curve. Ayan. Marami rin kahit pa paano. Yan. Ayan oh. So may mga pine tree na dito. Ayan, pine tree. Sharp curve na naman to. Yan! Pataas na tayo, pataas na. Ay, pataas na. nine thirty-three ng umaga. Ayan. Biruin nyo, nakaabot tayo dito. Alas dos ng madaling araw. nine thirty-three na ngayon. Oops. Nyari. Nyari. Na-landslide yung daan. Yan! <laughs> Ito na yun, malapit na tayo. Alright. Kaya pa, kaya pa. Kaya pa ng ating Burgman. <laughs> Malapit na, malapit na. Tignan nyo, oh. May mga ulap sa taas. Ah, Highway two zero five.
Hop. Hop. Yan, may mga tanim silang mga beans dito sa gilid ng kalsada. Baguio beans. Alright. Ito na naman. So dito sa part na to, nagtatanim na rin sila ng sayote. twenty kilometers to Cervantes. Pero yung Bessang Pass, malapit na yon. Okay, may mga nasirang daan dito. Oh, may mga nasirang daan. Yan. Alright. Ganda ng mga kabundukan dito, oh. Tapos doon sa bandang baba, kitang kita mo yung dinaanan. Yung dinaanan natin kanina. Dami ng pine tree dito. Malamig, malamig. What? Sharp curve. Yan. Alright. So, enjoy lang natin. three hundred sixty-three Bessang Bridge. Yan o. Malapit na. Ay, malamig na yung hangin. As in, malamig na yung hangin. Naka-jacket tayo. Pero ramdam na ramdam ko. Ay! Aso! Ano ba yan? <laughs> Ay, mga aso! Battle of Bessang Pass Monumento, ano? Welcome to Cervantes. Uy, may mga nagbabike. Malakas, malakas. Ayan, Cervantes na tayo. Wala na tayo sa Suyo. Ay, Cervantes na tayo. Cervantes. Alright, eto na nga yun. Okay.
Alright, parada muna tayo. May nangangamoy na preno. Parang umuusok ata tong preno ko sa harap. So ayan, nakadating din yung ating Suzuki Burgman. Yan yung mga kasama natin. Tapos dito, ayan, Bessang Pass Natural Monument Landmark. Meron pa dun, hanggang dun sa taas. Ayan o. So ito, yung monumento ng Bessang Pass. Ayan o. So ito na yan, Bessang Pass. Ayan o. Alright, game! Pasok tayo! Tignan natin kung anong meron dito. Hindi, napaltog na. Kita nyo, baka matamaan kayo. Ayan o. So may mga monumento dito. Ayan. Basahin natin. The Battle of Bessang Pass. Ayan, began with the assault on the Japanese line at Bitalag, Tagudin. Sa baba yun. Ilocos Sur by the United States Army Forces in the Philippines, North Luzon. January eighth, nineteen forty-five. Second World War to. Second World War. Oh, meron din dito. Ayan. Yun oh. Umakyat tayo dito sa taas. Ito yun yung dinaanan natin. Yun oh.
Ay, hindi yun. Hindi Iba, iba, hindi natin.
Sa baba. Yan yung kabundukan kanina. Ayan, ito yung pinakatuktok. Ayan. May mga, ewan ko kung guest house tong mga to. Ayan, merong dalawa.
Bagong kasal kayo.
Alright. Tapos, meron pang view deck doon sa kabila. Ayun oh, sa bandang taas. Alright! So, katatapos lang natin doon. Eh, napakaganda ng view dito. Napakaganda ng view. Napakaganda ng view. Alright! Ngayon, ah, pababa na tayo. Papunta na tayo mismo doon sa bayan, sa sentro ng Cervantes. Kasi yung Bessang Pass, part siya ng Cervantes pero nasa boundary siya ng Suyo. Ayan o, seventeen kilometers ang tatahakin natin. Kailangan malakas din ang preno mo. <laughs> Okay. So dito sa part na ito, malamig pa rin. And makulimlim. Makulimlim. Ah, lulubog lilitaw ang araw. Parang Baguio. Parang umakyat ka ng Baguio. Okay. So meron pang isang tourist spot dito. Itong Magon Eco Park. Ayan, sanctuary. Pero hindi na natin papasukin yan. Dahil meron pa tayong pupuntahan. Alright. Sarap ng simoy ng hangin. Sarap ng simoy ng hangin. Alright. Talaga naman, oh. Sharp curve. Oh. Talagang ingat na ingat itong truck sa kurbahan. Medyo delikado rin eh. Yan, umiinit na, umiinit na. Bumababa na tayo. Eto na yan. Ito na yung town proper. Town proper ng Cervantes. Yan, Cervantes. Yuhu! Dito?